So yon mga ka-tutorial, para malaman mo ang balance ng iyong R F I D para sa AutoSweep o kaya naman ay EasyTrip, kinakailangan lang na meron kang mobile device at internet. Hello mga ka-tutorial, good day po. Sa video natin ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano malaman ang balance ng inyong R F I D. Kaya naman kung isa ka sa mga naghahanap ng tutorial kung paano ba malaman yung balance ng inyong R F I D para sa EasyTrip at ganun din sa AutoSweep, tamang-tama sa iyo yung video na ito. Actually, meron na tayong ginawang dalawang video dito kung saan pinaghiwalay natin sa video na yon kung paano ba malaman ang balance ng inyong R F I D AutoSweep at EasyTrip. At ngayon naman sa video natin ay naisipan ko na i-update at pagsamahin na yung dalawang video. At hindi lang yon dahil naghanap na rin ako ng pinakamadaling paraan para malaman nyo ang balance ng inyong R F I D, mapa AutoSweep or EasyTrip man yan. Kaya wag na natin patagalin pa, simulan na natin. So ang una ko munang ituturo sa inyo mga ka-tutorial ay kung paano ba malaman yung balance ng inyong AutoSweep R F I D. So disclaimer lang muna pala, itong ituturo ko sa inyo ay para sa akin, ito yung pinakamadaling paraan para malaman yung balance ng inyong AutoSweep R F I D. So una muna, kunin nyo na yung cellphone nyo at be sure na naka-on ang internet nito at sundan nyo to. Okay mga ka-tutorial, kung ang gamit nyo na mobile device ay Android O S, kinakailangan nyo lang na pumunta sa Play Store. Dito sa Play Store ay kinakailangan lang na i-search nyo lang yung AutoSweep R F I D app. So pindutin natin yan at i-search. So ito siya mga ka-tutorial, yung application na sinasabi ko. So dito sa device ko ay na-install ko na siya. So kinakailangan nyo lang na i-install ito sa inyong mobile device at kapag na-install nyo na ay buksan nyo lang. At kapag nabuksan nyo na yung AutoSweep R F I D application, ay makikita nyo sa pinakababa yung Quick Balance. So pipindutin lang natin tong Quick Balance. At dito, kinakailangan lang na i-enter natin yung account number. So makikita nyo ito sa likod ng inyong R F I D card. So i-enter lang natin ang ating R F I D account number. Kapag na-enter nyo na ang inyong account number, pindutin nyo lang itong check balance. At dito ay magpa-pop up na yung balance ng inyong R F I D AutoSweep. So yun lang mga ka-tutorial, ganun lang kadali malaman yung balance ng inyong AutoSweep R F I D. So maganda na wag nyo nang i-uninstall yung application na ito para next time na gagamitin nyo ay mabilis na kayong makakapag-check ng balance ng inyong AutoSweep R F I D. So yun lang mga ka-tutorial, ganun lang kadali malaman ang balance ng inyong AutoSweep R F I D.
Nga pala, kung hilig mo yung mga ganitong klaseng video tutorial ay ina-encourage kita na mag-subscribe sa aking YouTube channel. Para sa ganon ay updated ka kapag meron tayong bagong uploads. Okay mga ka-tutorial, balik tayo. Sunod naman na ipapakita ko sa inyo ay kung paano nyo malalaman ang balance ng inyong EasyTrip R F I D. So simple lang din naman yung gagawin natin, kinakailangan lang ng inyong internet at mobile device. At kapag na-ready nyo na, ay sundan nyo lang din ito. Okay mga ka-tutorial, para naman malaman ang balance ng inyong EasyTrip R F I D ay kinakailangan nyo lang na i-open ang inyong internet browser sa inyong cellphone. So kinakailangan din na pumunta lang kayo sa easytrip dot p h. At kapag nandito na kayo sa kanilang website ay makikita nyo na agad yung Quick Balance Inquiry, kung saan ay kinakailangan lang na i-enter natin ang ating account number. So makikita nyo ang inyong account number sa harapan ng inyong EasyTrip R F I D. So subukan natin i-enter yung account number ko. At kapag nailagay nyo na ang inyong account number, sunod naman ay select and provide an additional information to proceed. So pwede kayong mamili ng plate number, email, o kaya naman ay contact number. So sa akin, ang pipiliin ko ay itong plate number, kung saan ilalagay ko yung information dito sa may blank na space. At kapag nailagay nyo na yung additional information, ay pwede nyo nang i-check yung I have read and I agree to the terms and condition. Be sure na nabasa nyo nga pala itong terms and condition ha. Yan. So lagyan natin ng check. At kapag na-checkan nyo na ay scroll up nyo lang at pindutin nyo ng sunod yung check balance. So pindutin natin tong check balance. At yun mga ka-tutorial, makikita nyo na na magpa-pop up ang current balance ng inyong EasyTrip R F I D katulad nito. So yun lang mga ka-tutorial, sana nakatulong sa inyo yung video natin ngayon kung paano ba malaman ang balance ng inyong EasyTrip R F I D at ganun din kung paano malaman ang balance ng inyong AutoSweep R F I D. Sana nakatulong sa inyo yung video natin ngayon at kung nakatulong sa inyo ay huwag mo naman kalimutang bigyan ng like, at kung okay lang din naman ay mag-subscribe ka na din sa ating YouTube channel para sa ganon ay updated ka kapag meron tayong bagong uploads. Nga pala, kung meron kang ibang katanungan ay pwede kang mag-comment down below at sasagutin natin yan. O kaya naman ay gagawan din natin ng video tutorial. Again, thank you for watching and always remember, never stop learning because life never stops teaching.